Malungkot iisipin na ika'y lalayo sa mundong kinagisnan nung ika'y kabataan. Dahil ang katotohanan, ikaw ay lumayo upang may itustos sa pangangailangan. Kaya ko nilisan ang bansang kinagisnan. Ito yung bansang pinili kong puntahan na baka sa darating na panahon, makaahon din sa kahirapan. Well, totoo nga ang kasabihan na kung kailangan mong umangat, kailangan mong pagdusahan. Hindi ko hangad ang yumaman, hindi ko rin hangad ang maraming ari-arian. Pero para sa akin, sapat na na ako'y makaranasan nang sa ibang bansa, ako'y ng ibang bayan. Well, dito ko para naranasan ang hindi pwede na pagdating mo dito ay talagang pwede na. Nang akala mo sa Pinas, ang experience ng pagtrabaho ng ganito ay baliwala. Well, sinong magsasabi na ganitong trabaho ko nung ako'y nagiging ibang bansa? Na ang hawak mo na bulaklak ngayon ay siyang trabaho ko ngayon sa ibang bansa. Kaya sa mga kapwa ko OFW, nangangarap na katulad ko, sipagan nyo pa at kaunting sakripisyo. Dahil hindi lahat na nag-a-abroad umuwi ng Pilipinas parang nanalo sa loto. Kaya payo ko sa mga kapwa ko OFW, mag-ipon ng kaunti para may pangnegosyo. Salamat sa pakikinig, kaibigan. Kung nakaabot ka sa gitna ng aking video, pwede pa like and share. Para kahit papano, ang iyong love ay aking maramdaman. Salamat sa pakikinig sa aking munting tahanan. Sa hindi pa pala nakapag-subscribe, please subscribe to my YouTube channel, Milakotsero TV, para lagi kayong update sa mga bidyong gagawin natin.